So, si ate ang papipiliin natin na makakainin natin. Tingnan natin kung hindi tayo magsisisi.
Ah, talaga? Ayaw mo order? Sige, okay lang naman. Hindi ka naman maangal.
<laughs> Thanks. We're testing ate's screen mirror cam. Pang monitor. So, kung may gusto siyang i-ano, stock sa bahay niya, pwede niyang iwan yung camera niya. Oh. Eh, hinarangan din si Sis.
Thank
Thank you.
Subo ko rangan.
<laughs> Sa loob ng baso si Sis.
Buisit.
<laughs> Tignan nyo, para siyang walang lasa. Ano lang siya, parang, it, ay, it looks like Lucky Me, pan, it's giving Lucky Me Pancit Canton yellow. <laughs> Yung original. This one is truffle pizza, pero it's giving, it looks like atay. Half bottle of wine. Wala akong ma-comment. So, umorder kami ng dessert. Sabi ko, isang tiramisu lang. Maliit yun. Ayoko mag-share. Ay, nako. Ang laki-laki naman pala.
Hindi siya malaki, sis.
Naka point five lang to, pero malaki.
Because I love dessert.
Ako hindi masyado. I love meat.
Ay, hindi mo naman sinabi. Hindi tayo umorder ng meat.
<laughs> Hindi, joke lang.
Book, bilisan mo.
Parang ayoko rin mag-share. <laughs>
Ang ganda.
Ay, malalaglag.
Ay, parang masarap.
Mm.
Ay, ang damot mo.
<laughs> Hindi ko pa nga natitignan masyado.
Oh.
Actually. Pili ko magpapalit kami, sis.
Baka umarte ka lang na masarap.
Mm. Ayoko pala ng tiramisu. Lasang yelo.
Ilang press lang.
Look at this, guys. Walang tao yung Starbucks. Masyado. <laughs> Kasi nga sa Pinas ngayon, sobrang daming nasa Starbucks because of the stickers.
Ano? Mm. Hindi ko nga alam susuotin ko bukas eh. Naligpit mo na yung mga damit ko.
Eh, sabi mo maglilipat Te.
Kaya nga, wala tuloy akong damit.
<laughs> Paano ba tayo mag-vlog niyan, sis?
Ganyan-ganyan na lang. Sakit-sakit.
The next day.
We're moving. Uy!
Pwede ba? So, sobrang introvert ng sisi ko pala. Naghanap pa siya ng basurahan sa taas kasi ayaw niya makitapon dun sa binilhan niya. Pero pwede naman kasi talaga. O ngayon, ang tagal niya nang nawawala kakahanap ng basurahan. Ang tunay na basurahan naman ay nasa ex. Charot!
Ang tagal niya nawawala, guys. Dapat na ba akong kumontak ng nine nine nine? Kasi parang missing na talaga yung sister ko kakahanap ng basurahan.
A few moments later.
Saan ka nakahanap?
Sa loob ng mall.
Mumu? Kaka, sobrang introvert mo naman, sis.
Pumasok pa ako sa loob ng mall. Hindi ko kinakaya. Kailangan ko nang uminom. Init!
Ano naman? Eh, ano yun? Yung sinabi niya? Ah, camera. Gano'n kaya kaliit ang ilong ko pag inedito ni sis?
Nanas.
Wait lang po. Kailangan niya muna iladlad yung buhok niya bago siya magpakita sa video. Wait lang po, di pa tapos. Okay. Hi. <laughs> So, magla-lunch kami ni sis. Dadalhin niya daw ako sa isang restaurant na hindi ko pa natitikman ang mga pagkain.
Pero Filipino food. <laughs> Ano ba?
<laughs> Pero Filipino food yung pinili.
Pero halal. Pupunta tayo sa halal.
So, baka daw kasi namimiss ko na yung mga Filipino foods.
Bilang O F W.
<laughs> Bilang O F W. Doon niya ako dadalhin. Ay, hindi pala yun. Pinas, miss na miss ko na kayo. Kain ako ng mga tapa, ganoon.
Yung ano natin sa Sengkang. Eh, wala yun sa picture.
Ayun pa ako.
Meron tayo picture.
Hindi naman ako lolo.
Meron tayong picture.
So, ito daw yung ginawa ni sis na logo.
Ah, yun na yun.
Kailangan talaga may pinapakain.
Nasa ah, yung nine na siya gano'n.
Kasi yung dating logo. Ayun.
Ayan o. Ayun, nandun kami sa teacher. Ayan ako. Ayun, lagi ako naka-yellow. Pag pumunta ng Nanay's Kitchen. Ah, naka-yellow na naman.
Oo, naka-yellow pants ka, sis.
Kaya, ayun pa. Kasama ng content creators. So anyway, ano gusto mo si... Ano gusto mo si Gigi?
Syempre, you're the one you recommended, sis.
Um, Tapa Dog na lang. Hi! We are now at Nanay's Kitchen.
Yes, dahil may crave ako ng Philippine food. Dito tayo sa Nanay's Kitchen.
And, ayan. Dahil dyan, meron kaming teh tarik ice.
Mm.
Itong teh tarik, kanina too sweet, di ba yung sa labas?
Oh, yeah. Ito, sakto lang.
So, ito yung sakto talaga na teh tarik. Ano to?
Panlasang Pinoy.
Ano to eh? In demand to eh.
Ay.
May bumibili ng takeaway na ganito lang. Though, kani, ano to, restaurant to, di ba? So, ayan, nandito kami kay Nanay's Kitchen. So, ang mga in-order namin ay tapa dog, silog, uh, tocino dog, silog,
Tsaka sisig.
sisig, tortang talong. Kaya, ayan. So, later, kain tayo, may nag-watch sa atin, sir.
<laughs>
Two o'clock. So, this is hot, ano to? Tocino dog, silog.
Yes. Mine is tapa and hot.
Naiwan yung itlog, so,
Or naiwan yung itlog. So, wait namin yung <laughs> silog talaga siya. Yes. This is my lunch and ate's lunch.
Baby.
Mine is tapa. Kay ate ay tocino.
Tocino. Homemade siya talaga. Gawa lang siya talaga from scratch.
Okay. And then may tortang talong si sis. Ay, it's namin.
Ang dami. Kaya ba natin, sis?
Ayoko naman talong. I can't help, I cannot help you with that.
O sige, kaya mo. You cannot help me with the talong. Ang sarap.
Kasi sisig, hindi ko bet mag-toyo. And kalamansi. Yun kasi diba yung ano, nagtutoyo kalamansi. Kaya ko na magtuyo.
Linis ako ni sis na mga gamit niya kasi nailipat na namin dun sa temporary house niya. Tapos, may hinahanap kasi akong damit. Natawa naman ako kasi wala na pala talagang natirang damit si sis. Kaya pala lagi siya nakahubad dito sa bahay. Wala siyang pambahay. Kasi wala na pala siyang damit.
As in, <laughs> sorry sis. Sabi niya, wala na akong susuotin kasi nandun na lahat. Hindi ko alam, totoo pala. Akala ko nagjo-joke lang si sis. Sorry sis.
Brightly and Big Red, two sisters vlogging their hearts out. They'll do the thousand vlogs challenge with family and friends all around. Brightly and Big Red, vlogging and vlogging again. And mom is there and friends all around. This bond is